Kausapin ho natin isang defense analyst at professor ng De La Salle Department of International Studies, si Dr. Renato De Castro. So usapin po, tama-tama ho, SONA pa rin po, defense ng ating pong bansa, ating talakayin sa oras ito, si Dr. Renato De Castro. Professor, good morning. Si Orly Trinidad dito sa Radyo na TV pa. Good morning sa inyo, Prof.
Kamusta ka, Orly? Kamusta po kayo?
Mabuti naman po. Nabalita niyo ba itong kababasa ko lang kanina? Meron na raw yatang napagkasunduan ng Pilipinas at China sa usapin ng RORE mission. Ibig sabihin, bawas tensyon sa ating pong paghahatid ng mga tauhan at supply diyan po sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. May paunang impormasyon na ba kayo dito, Professor De Castro?
Well, in a way, positive to para ma-de-escalate yung issue. Pero again, this remains to be tested eh. Kasi katulad nga nung hotline na sinasabi natin, may hotline nga tayo pero hindi naman ho tinutupad ng China yung kanyang hong obligasyon.
Mm-hmm.
So ang take ko rito, let's take it with a grain of salt. It's a positive development. Pero kasi tingnan ho natin eh. Again, babalikan ko yung warning palagi ho sa atin ng mga Vietnamese every time ho nagkakaroon tayo ng dealing sa mga Chino, no? Ibang sinasabi ng mga Chino, ibang ginagawa.
Tama po yun. Kaya nga po, remains to be seen itong usapin na ito.
Oo eh.
Although magandang development po ito, pero malalaman nyo natin ito kung sakasakali meron talagang RORE mission na mangyayari. Ganun po ba yun ang inyong pananaw dito, Prof?
Ang pananaw ko talaga, no, hindi to talaga goodwill on the basis ng mga Chino kasi oh, medyo na kinabahan din ho sila nung tension, na pumutok nung tension ho, baka ho talaga madala ho to sa gulo sa pamamagitan ho ng pagpasok ng Amerika based ho doon sa Mutual Defense Treaty. And of course, yung nangyari ho during the weekend ho, na nag-indicate po ng willingness ang Estados Unidos doon sa National Security Advisor, kay Jake Sullivan, natutulungan ho tayo. Kung kailangan ho natin humingi ng tulong, kumbaga, everything is on the table. So maaring nagdagdag pressure ho to sa mga Chino kasi pag nangyari ho to, talaga maghaharapan ho sila sa West Philippine Sea, South China Sea.
Alright. Prof, panghuli na lang. Mamaya pahintulutan niyo tumawag uli kami sa inyo dahil marami pa kami gustong itanong ho sa inyo, lalo-lalo na dito po sa ating estratehiya diyan po sa West Philippine Sea. Dahil kinakailangan natin panibago ba pagkukunan ng natural gas, paubos na Malampaya.
Aho.
Yung Reed Bank, yun ang pinag-aaralan, pero alam natin kung ano ang sitwasyon ho ngayon. Itong ganitong development strategy ng Pangulo, epektibo ho ba ito para at least talagang bukod sa pagsusulong ng ating karapatan sa West Philippine Sea, ay mapakinabangan din natin itong maaring makatulong para gumaanggaan po ang ating buhay, lalo na po sa usapin ng petrolyo?
Well, una-una ho yan, makikita natin yung political will o determinasyon ng presidente. Pero titingnan ho rin natin ho yung mga external factors ho dyan. Kasi ho talaga kung tutuloy ho natin dyan, papasok na naman ho ang China, ihaharas ho tayo. Tingnan ho natin paano mag
Putol. Oh, parang may dumaan na barko. <laughs> Hindi naman siguro. Oh, parang may pumasok sa signal eh. Sige, kung okay pa ba, Ramir, may papasok pa ba natin ulit? Nako, naputol na ho yata na tuluyan. Sige, tutuloy na lang natin. Okay, sige. Prof, yung naputol niyo pong bahagi kanina. Ano yung pahayag?
Unang-una ho, yung una dyan elemento, yung determinasyon ng presidente. Tapos pangalawa ho dyan, yung capabilities ho natin, yung meron at least, meron na tayong kumpiyansa, yung Coast Guard natin, yung Navy. Pero may mga external factors ho dyan eh. Unang-una ho, paano talaga mag-react ang mga Chino? Alam naman ho natin kung paano sila mag-react. Talagang hindi ho tayo papayagan. In fact, dyan ho talaga nagsimula ho talaga yung sigalot nung hinarang ho nila yung survey mission natin noong 2011. Nung nasya ko si nasirang President Benigno Aquino III, natatandaan ko yan, March 2011. Kung gagawin ho ulit ng mga Chino yan, of course, magkakaroon ng standoff. Dito ho talaga papasok ho talaga yung alyansa natin sa Amerika.
Alright.
Oo.
Dr. Castro, Prof, maraming salamat. Tatawag ho uli kami at marami pa tayong pwede sigurong talakayin pag-usapan dyan sa usapin na yan.
O, sige ho.
Maraming salamat, Professor De Castro.
Opo.
Good morning.
Maraming salamat po. Okay.
Morning po sa inyo. Dr.
Okay.
Renato De Castro, mga kapuso niyo pong napakinggan, defense analyst at professor ng De La Salle University Department of International Studies.